Hi, Bianca! Maglinis tayo, ha. Ayan. Naglilinis po kami. Yung mga sako nililigpit na din para maibenta. Kasi di ba, ano, Virgilio, 7 pesos yan, di ba? Hanggang 10 pesos.
7 pesos po, isang sako.
Oh, madami na rin kami naipon yan.
Balik kinilas ko.
Ayan. So dito rin, sa tapat ng bahay, nakapaglinis na po kami dito sa may saging.
Audio Jungle.
Ayan, malinis na. Ayan. Kasi dito yung tatambayan namin sa New Year. <laughs> Kaya kailangan malinis. Tapos dito na rin po ako nagluluto sa labas. Ayan, medyo malinis na. Ayan. So dito nagpahukay din ako ng basurahan para sa mga diapers, mga natirang pagkain na isda, ganyan, buto. Dito rin po namin nilalagay.
Yeah, pa order ni Papa tanong ka sa ako, di ba? Agiti ka po sa ako niyo.
Tapos yung mga bakal naman po dito, tsaka mga plastic, ibibenta rin po namin to mamaya. So titignan natin kung magkano yung aabutin. Ayan, ang dami rin po nito eh. Ayan, mga bakal. Tapos yung mga ibang damo, ayan, so nag-spray po kami. Tapos sinunog na rin po namin. Hanggang dun yan. Ayun, may mga yero din dun eh. Yun, yung mga yero, ibibenta rin po namin yung mga yan. Medyo matagal-tagal din po kami maglilinis dito dahil may mga damo pa. Ayan. So dito rin. Ito yung mga nakasako dyan. Mga plastic po yan, tsaka mga bakal. Ibibenta rin po namin. Para malinis. Tapos yung mga poste naman dito, para siya sa ano sana eh. Poste yan dun sa <laughs> isang farm. So dyan muna nakatambak. Nilagay muna namin dyan. Kasi hindi pa magagamit. O dito rin sa kabila. Ito yung mga bakal oh. Hindi na magagamit kasi itong mga to eh. Kaya ibibenta na. Yung mga yan oh. Oh, ang dami. Tapos yung mga kahoy, ito naman, hindi na namin tinapon yan tsaka sinunog kasi gagamitin po namin yan kapag nag-ihaw kami or <laughs> nagluto, ganun. Yan na rin.
Tapos dito naman yung sa bahay ng caretaker. Ayan. Linis din sila. Tapos yung mga diaper na iniwan dito dati ng ano namin, caretaker. <laughs> Pinahukay ko na lang kasi ang dami pong diaper dyan na nakasabit-sabit. Yan, so nahukay na. Hindi kasi namin mai-dispose ng maayos eh. O, tas dito, ayan. Okay. Konting linis na lang.
Ipay ni dapat.
Ayan. Ang tatabunan. Hindi mo pa ipasimento na lang para ano, maayos. Pag may budget na, <laughs> pasimento na lang natin to. Pero sa ngayon, yan muna, lupa muna. Itong mga to, kailangan maalis yan. Inabot na kami ng 11:30. <laughs> Tanghalian na, hindi pa ako nakaluto. So, ang gagawin ko ngayon, meron naman po kaming manok dito. I-adobo ko na lang. And then, kuha na lang ako ng itlog dito. Para pampadami din. Ay, nakapag-harvest na rin pala eh. Mag-harvest ako. Ilalaga ko ito, tapos ihalo ko na lang sa adobong manok. Dapat hindi basag. Mainit-init pa yung itlog. Ayan. Isa na lang, isa. Para pito. Mainit pa, bagong luto ah. Okay. Let's go! Habang nagluluto ako, kumakain. So, dito pa ako nagluluto sa labas ng bahay. Yan. Dito yung lutuan. Dito ko lang nilagay sa baba kasi wala pa akong lagayan. Tapos may kahoy lang na akong nilagay. Pampatong dun sa kalan. <laughs> Kasi pag nagluto ako sa loob ng bahay, mangangamoy. Kaya mas maganda magluto dito. Nakalimutan ko kumuha ng sandok. Mag-aalas 12 na hindi pa ako tapos magluto. Ayan.
Annabel, bilis! Lagayan mo! <laughs> Nakapagluto na ako ng adobo. Ayan. Ito lang alam kong masarap. <laughs> Masarap naman siguro, Annabel, di ba?
Mm.
Mga niluluto ko. Ayan, tig-isa kayo ng itlog. Okay. Kain na tayo. Kain na din kayo doon. Oh. Tikman ko muna kung masarap. Pwede na. <laughs> Pwede na. May atay ito eh, tsaka balunan. Sarap. <laughs> Kain na kayo. Sige na. Tapos yung caretaker naman namin doon sila kumakain. Tara, tignan natin sila. Yung mga bata. <laughs> Naglalaro ng buhangin dito. Buti na lang may buhangin. So, nakapaglinis na rin po dito. Medyo umaliwalas na. Tapos itong mga bakal dito, baka bukas na ibenta lahat yan. Linisin muna dito, alisin yung mga dahon-dahon. Kasi may mga ahas po dyan. Ayan. So, ganun din dito sa gilid. Lilinisan. Konting linis na lang. So, yung mga diaper, wala na, no, Jeff?
Wala, pinali ko naman.
Yung kalimon. Oo. Nag-iwan sila ng remembrance. Actually, ilang beses na ako <laughs> nagsabi sa kanya na ano yun, hibaon.
Wala akong time po niya.
Hindi niya ginagawa. Annabel, kain ka na, Annabel.
Kain na.
Kain ka na. Oh, di ba? Medyo maalat. Damihan niyo yung kanin ninyo.
Sakto lang. Opo. Sakto lang, ma'am. Sakto lang po.
Ayan. So, ito si Virgilio.
Ang sarap. Ano po, kain po tayo.
Ito naman si Jeffrey.
Jeffrey. Kain po tayo.
Tapos, si Annabel. Ala! Annabel, kasla ka kargaduro na, Annabel!
Kain po.
Naggaduata. Ah! Mabising ka na launay.
Kabataan pa niya, kaya kalakasan niya. <laughs>
<laughs> Oh, sige, kain na kayo dyan.
Sige po.
Tapos, ito namang upuan dito. Ayan, nililinisan ko to kasi madumi. Kaya binrush ko rin kanina.
So, konting linis na lang. Ante, check natin dito. Ayan, dito, malinis na rin dito.